So, mga kagrasa, no? Ito, ito yung menu nila. Order namin is creamy carbonara and zigzag lomi. Tikman natin yung lomi ng sinasabing lomi Batangas, no, mga kagrasa. Kanya, hindi po.
Lockdown. Hindi po ako asiman. Three, four, five.
Oo, oh, galing, hindi na siya yung man. <laughs>
Two hearts running wild.
Ayan mga kagrasa, oh, ayan si Kapanalig. Ha? <laughs> Doon ako napunta sa kabila. Ang gara. Nagtaka ako.
Naligaw. Bless.
Sabi ko, ang late ng daan. Doon pala lumagpas ako.
Oo nga. Bumuna kayo. Hello.
Ah, wait.
Nangawit ba?
Yo! Boom! The thing goes
Yo, what's up mga kagrasa, no? Good morning sa inyong lahat. Yan. Panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo syempre mga kagrasa, no? Pansin nyo mga kagrasa, nagda-drive ako. So kasama ko sila Mami, tsaka si Baby. Hello. Yan. <laughs> Pupunta kami ng Batangas mga kagrasa, no? Dahil dito sa work ko may di-deliver na sealant. Yan. Diyan kasi yung trabaho ko ngayon mga kagrasa sa sealant. So ginamit ko yung sasakyan ng boss ko para mag-deliver doon sa Batangas. Bali, pupunta tayo ng Lipa tsaka Lemery. Try natin mga kagrasa pag maaga-aga daan tayo ng Campanalig, ha. Pero hindi ko sure kung makakadaan tayo. Update ko na lang kayo mamaya kung madadaan tayo doon sa Campanalig, kung may oras pa tayo. Pero sana abutin natin, medyo mahaba-habang biyahe from here to Caloocan papuntang Batangas mga kagrasa, no. Pagdating doon mga kagrasa, no, update ko kayo kung pag na-deliver na namin kung anong oras yan. Time check natin mga kagrasa, eight fifty-two A M yan. Alis pala kami papuntang Batangas. Let's go! Yung mga kagrasa, no, kung madadaan tayo sa Tagaytay, sasabayan na rin natin ang pasyal para maipasyal tong baby girl na to. No? Ayan. Then kung may makainan tayong maayos-ayos, tapos kung may ma-areahan pa tayo dun sa Batangas o kaya dun sa bandang Lemery, ayan, baba tayo para magtingin tayo ng mga sa work ko. Yan mga kagrasa, no. Ngayon mga kagrasa, aakyat muna kami ng Skyway. Dire-diretso ng exit S L E X, tapos dire-diretso tayo ng ano, Batangas na, no.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand Mind. We wanna chase the night.
Yan mga kagrasa, no? Uh, dito na tayo sa may S L E X, uh, Laguna. Yan. Tignan niyo yung takbo natin. Pakakita mo kami.
Hello?
one hundred na tayo.
Hello?
Yan, yan ang takbo natin, nasa one hundred na mga kagrasa. So hindi namin ramdam dito yung takbo kasi nasa loob kami. Pero nasa one hundred kilometers per hour na ako. Yan, lumalagpas pa. Kasi nasa fast lane ako. Ganito dito sa S L E X mga kagrasa, fast lane para pwede kang mag one hundred. one hundred pataas. Yan. Ganito sa S L E X mga kagrasa. Mamaya nasa ano na siguro tayo, Startoll pa Batangas.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Yan mga kagrasa, no? Dito na tayo sa Batangas and tumingin tayo ng sweet tamarind.
Di pa bukas?
Teka.
Ako na
Ayan yung ano, sweet tamarind nila. Galing Thailand. Teka lang. Galing Thailand. Yan, sweet tamarind siya mga kagrasa. Dito siya paglabas lang ng toll gate. Yan mga kagrasa, no? Bili tayo ng sweet tamarind dito. Tikman, tikman mo kami, anong lasa? Ayan.
Mm. Parang asim.
Hindi, ako tikman ko.
Mm.
Hindi, masarap.
Tamis.
Hindi siya ganun kaasim.
Di ako.
Ayan, sweet tamarind mga kagrasa, oh. Teka.
Teka lang.
Ayan, ayan, oh. Bread ka na ba? Ayan, ito.
Kuya, thank you.
Yung sweet tamarind. Thank you, kuya.
A few moments later.
Pwede kayo pumasok sa loob.
Ah?
Para hindi tayo mahuli.
Pintura?
Kuya! Si Sir Manny nandyan. Sir Manny. Pila. Pila. Pwede kayo pasok? Paano to? Wala pang kukuha dyan?
Baka may ibang magre-receive.
Di ba?
Ayoko dito.
Abante ko doon.
Wait lang.
Mainit, buksan mo muna yung aircon.
Oh, mainit ako.
<laughs>
Mainit ako.
Hotdog.
Oo.
Yung mga kagrasa, nandito na tayo sa una nating station doon. Kay Sir Manny. Yan, yung una nating dideliveran dito sa Lipa.
Ano, ano, ano sabi mo? Ano sabi mo?
Ah, Nena, si, si Nena ay bata pa.
Si?
Sabi niya, mm, ah, mm, ah, mm, ah, ah.
Kain muna tayo mga kagrasa dahil time check natin eleven thirty. Then dito muna tayo, kain muna tayo dito sa Zigzag. Ayan, Zigzag. Tignan natin kung masarap yung pagkain nila dito, no? So, mga kagrasa, no? Ito, ito yung menu nila. Ayan, order namin is creamy carbonara and zigzag lomi. Ayan. Tikman natin yung lomi ng sinasabing lomi Batangas, no, mga kagrasa. Then, ayun yung view. Napakaganda dito sa Lemery. Ayan, napakaganda dito pala sa Lemery. Tsaka yung klima niya mga kagrasa, lumalamig na. Sabihin, malapit na tayo sa Bulkang Taal. Sa Batangas na kasi tayo kaya medyo malamig. And then kulimlim naman yung panahon. And mamaya, tingnan natin yung dalawa kung kayang bumaba dun sa Campanalig, no? Tingnan natin yan. Picture-picture muna silang dalawa doon. Yan, enjoy the moment mga kagrasa. Yan. Quality time with family. Yan, kaya sinama ko sila dito para kahit papano sa work, pwede, pwede ko sila isama na mapasyal din dito kahit papano. Sayang lang yung dalawang anak ko, si Aisen tsaka si Iyang, at naiwan dahil may pasok. Siguro ini- naiwan muna siya dun sa mga biyanan ko, sa mama ni Missus Kasi may pasok nga.
Daddy, Daddy,
So sana sa susunod na araw makasama sila dito. Ano yan, baby?
picture ako doon.
Wow, wow, ano, ang galing. Yan. Hintay lang natin yung order natin mga kagrasa, no? Let's go. Kanya, hindi po.
Black guys, hindi po ako asiman. Three, four, five.
Oh, ang galing, hindi na siya man.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Ayun mga kagrasa, no, tapos na kami mag-stop over. Tapos na rin kami kumain dito sa ano, sa Zigzag Resto Bar. Yan. Kumain na pala dito si Kapanalig tsaka si Kadwedwe. Yan.
Ate!
Dito sila kumain, no. So, yan, proceed na kami doon sa Lemery, then punta na kami doon sa Kalaka, sa Campanalig, no. Date ko kayo pagka ando doon na kami sa mismong binababaan sa Tamayo, doon sa Campanalig. Yan, medyo hindi ko alam kung kaya nilang bumabang dalawa. Pero tingin ko bubuhatin ko tong si Bunsoy para doon kasi medyo mataas nga naman yun, di ba?
Lalakad ako. Lalakad ako eh.
Lalakad daw.
Kaya mga kagrasa, no, proceed na kami. Let's go.
Bye-bye.
Kaya mga kagrasa, nandito tayo sa Castle. Yan, ibig sabihin, nasa Tagaytay na tayo. Ngayon, stop over pala to ng mga tao dito para mag-picture-picture tapos bumili ng mga pasalubong daw. You know?
A few moments later.
So mga kagrasa, no? Dahan-dahan, madulas. Oh, madulas to, miya. Hmm, dire-diretso tayo. Medyo madulas dahil may ano mga kagrasa, oh. May mga buhangin. Ay, lupa. Kaya medyo madulas. Yan, dahan-dahan kami, ha. Yan, oh, bit-bit ko pa yung... Mukhang doble pagod ako, ah. Yan mga kagrasa, napababa na tayo dun sa Campanalig. Yan, andito na naman tayo sa Snake Road. <laughs> Yung pababang daan bago mapunta kay Kapanalig. <laughs> Hiningal na ako agad. Doble. Doble yung ano ko mga kagrasa, may bit-bit. Tapos pababa pang ganon. Mas mahirap yung pataas. Kaya mga kagrasa, na-experience ni Missus yung pagbaba dito sa Campanalig, no? Yan, alam ko bago na yung ano nila eh. Bago na yung gate nila, nalipat na. So tayo, pababa na naman tayo ngayon. Yan, at nadaan na naman tayo sa Campanalig. Siguro sa piyesta nandito kami. Or baka mga next week nandito uli ako dahil yun nga, sa trabaho ko kailangan ko umirya mga kagrasa. Yan. At nakakahingal. Ha. Wala pa tayo sa babuyan. Nandito pa lang tayo sa Manukan mga kagrasa. Yan. Kapagod.
Lakad tayo.
Pag mahirapan maglakad to, no? Ang dami. Layo. Oh, break time, break time. Pahinga.
Hawak mo to.
Pahinga.
Hawakan ko yan.
Yung mga kagrasa, no, break time. Dahil nga layo, ang layo na ng binaba namin. So doon pa kami sa bandang baba pa. Yan, doon pa yung Campanalig mga kagrasa, no. Dito pa lang kami sa may mga manukan. Yan. Pahinga lang tayo mga kagrasa, then proceed na tayo.
Lagay mo sa bag yan.
Punta na tayo doon sa Campanalig.
Yan, wala pa tayo sa one port. No? Abangan natin si Kapanalig. Pasan ka na nga lang sa akin. Yan, pinasan ko na yung ano ko mga kagrasa. At medyo mabigat nga, mas madali itong nakapasan. Dahan-dahan kami ha, matarek. Yan. Kaya sinasabi nila na napakahirap dito paglasing. Gugulong ka't gugulong ka talaga dito mga kagrasa, no? Kasi ganito nga yung daan. Yan. Na, malapit na tayo sa Campanalig. Nasa babuyan na tayo. Yan. Diba?
Keng. Keng.
Choncho!
Choncho. Ay, pre. Tofu.
Dito nga pala si Kuya Utol. Yan. Dito si Kuya Utol mga kagrasa, no? Ano ginagawa mo, Kuya?
Naglilinis akong isda.
Ay, naglilinis na isda, oh. Yan, oh. Shout out, Kuya, oh. Ang tarik.
Na, ha?
<laughs> Tarik.
Ina!
Galing kayo ng Lemery?
Ha?
Lemery?
Ayos natin yan.
Oh, sa Lipa. Tapos Lemery.
Oh, hello.
Ang layo ng ikot.
Saan sa Lipa?
Keng.
Doon lang sa ano, may agila, sa may agila.
Agila Glass?
Oo. Doon.
Talaga?
Oo.
Malapit sa may papuntang City Hall? Kain?
Oo. Doon lang sa bungad paglabas mo ng toll gate.
Ah, talaga?
Doon.
May kumpare ako dun eh.
Tapos nag nag-ano ko, Lemery, dito sa Sea Grace. Yung mga hardware, yung hardware diyan, nag-deliver ako.
Hmm. Pahinga muna kayo dyan. Andun ko sa ibaba, pre.
Andun sila, ano ginagawa? Yung mga kagrasa, no? Pahinga muna tayo dito, antayin natin si Kapanalig. Let's go. Ayan mga kagrasa, oh, ayan si Kapanalig. Ha? <laughs> Doon ako napunta sa kabila. Ang gara. Nagtaka ako.
Mm.
Naligaw. Bless.
Yes.
Sabi ko, ang late ng daan. Yung pala lumagpas ako.
Mm-mm. Oo nga. Buo muna kayo. Hello.
Nakawit.
Nangawit ba?
Ako nanibago.
Muna kayo.
<laughs> Yan, yan. Sige, sige. Yung mga kagrasa, no, punta natin si Kuya Utol. Yan. Busy-busy si Kuya Utol eh.
Welcome na naman dito sa aking kusina.
Yun oh. <laughs> Ayun luluto mo.
Magano ako?
Wow, ano yan? Ano isda yan?
Ginata. Kanduli.
Parang duli.
Oo, magagata ng kanduli.
Yun, oh, masarap yan ah.
Lagyan natin ng luyang dilaw.
<clears throat> Oo.
Ano, ready ka na sa fiesta?
Oo.
<laughs> Ah, paring Jumong.
Ready na, nag-uusap-usap na kami. Susugod na kami. Oo.
Mm.
Yan. Ayos na, ayos na.
Dapat kahapon pa ako.
Hmm.
Sumama pakiramdam ko kahapon.
Ano oras kayo umalis dun sa ating kanina?
Kanina, mga nine thirty umalis ako doon. Nandiyan kami ng ten.
Oo.
ten, ten forty, ganun.
Oo.
Sa Lipa.
Sa Lipa.
<clears throat> Tapos kain, pasyal konti. Yan, hinto kami dito sa may ano, sa may tower.
Ah.
Yan.
Sa Aguilar pala kayo nag-ano ah.
Uh, lumagpas ako. Alam mo saan pumunta?
Saan?
Yung Tamayong maliit.
Ah!
Doon ako laliko yun, di ba may tulay? Tapos may paliko pa ang mataas ng Tamayo.
Mm, nag, nag-ano kayo, nagkana, kumanan kayo.
Yung pala lumagpas na ako. Sabi ko nung pabalik, ay natatandaan ko na to pag, nung pabalik ako. Kung papunta doon, pag ganon, alam ko. Eh gumanon ako, galing pala akong Lemery. Ganun pala yun. Umakyat ako doon ako sa Tamayo. Sabi ko, bakit ang nipis ng daan?
<laughs>
<coughs> Sabi ko, mali ito, mali. Tinanong ko, pre, send mo nga ulit location.
Oo.
Sabi ko, oo nga, mali. Sabi ko, bakit ang nipis ng daan? Hindi mo manipis yung daan. Pero may tagos yun dito.
Parang wala.
Dead end.
Mm.
<clears throat> Ang liit ng ano eh, ng daan eh.
Oo. Pagkaano nyo ba ng tulay?
Grabe. Oo, kumaliwa ako sa tulay eh. Paakyat na gano'n, mataas. Tapos sabi ko, ba't gano'n? One way, one way lang. Pag may sumalubong, hindi makakadaan.
Ah.
Gara. Sabi ko, mali ito, mali. Diretso ako sa ano. Balik. Yung mga grasa, punta natin si Kapanalig doon.
Ah.
Mga grasa, no? Dito ko muna tatapusin tong vlog ko na pagdating dito sa Kapanalig, ang pagbabalik dito sa Campanalig, no? Yan. Hanggang dito na lang mga kagrasa, no? Update ko kayo sa mga susunod na vlog ko mamaya kung anong merong gagawin dito mga kagrasa, no? Siguro saglit lang kami kasi para hindi na masyadong gabihin. Yan. So babalik pa naman ako dito. Huwag kayo mag-alala mga kagrasa ko dyan, no? Di ba, no, pre?
Oo.
<laughs> So, baka next week kasi alanganin na ngayon, wala nang ano eh, wala nang may holiday eh.
Kailan ba yung plano mo? Next week? Mm-mm. Tsaka sa piyesta, nandito ka naman, di ba?
Oo, sa piyesta mga kagrasa, dito kami magugulo kami <laughs> dito. Sama ulit sila Kabisdak. Yan, tsaka si Kuya Boy.
At si Kuya Boy, wag mo na isama.
Tawag natin sama si Kuya Boy.
Hindi, isama yun, syempre.
Ha? <laughs> Kuya Boy! Huwag ka na sumama, mama, disgrasya ka na naman dito.
Hindi, alagaan natin yun.
<laughs> Yan, ihilutin namin dito si Kuya Boy. Yan mga kagrasa, no, hanggang dito na lang. Update ko na lang kayo sa mga susunod na.
Yan.
Let's go. Bye-bye.
Maluwag lang.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.